Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay alas 6, mag ano tayo, actual bentahan. So 2 minutes bago mag 6. Ayan, actual bentahan tayo guys, kahit 2 oras ano, hanggang 8 ng gabi. Pala guys, may share ko lang sa inyo ano, galing kaming nagpa-injection kami sa munisipyo kasi libre doon ng pa-injection ng anti-rabies. Kasi na ano nga, nakalimot yung anak ko, dumugo kasi guys, so 'di ba delikado. Kahit ano yun, alaga naman yun. Pero syempre para sigurado tayo. So, ang aga-aga namin pumunta doon, mga alas 6, andun na kami, nakapila na kami. So, ang pagdating namin doon, kami yung nauna. So, yung anak ko yung number 1, number 2 naman yung <laughs> aga, di ba? Number 2 naman yung pamangkin ng asawa ko. O, di ba? Aga-aga namin doon. Pero, nag-start mga 8 na. Grabe, ano. Eh, syempre, ano yan eh. Yan yung working hours ng ating mga empleyado sa munisipyo. So, ayun. So, natapos naman guys mga alas 11, but medyo 11:30 na pala. Tapos kumain lang kami, umuwi. Tapos natulog muna ako. Kaya alas 2 na ako nagbukas guys. Pero thankful, thank God. Kasi talagang blessed. Kahit papaano, di ba? Andyan yung mga customer. Pag alam lang sa bukas na yung tindahan namin, ayan, datingan na sila. Nagsibilihan na sila. Tapos may nagpapa-Gcash, may nagpapabayad ng bills. So, kahit minsan guys, thankful din kami, lalo na pag yung umaalis kami. Umaalis kami ng tindahan. Tapos sarado yung tindahan namin. Tapos, yun, nagte-text yung, nagme-message sa messenger yung mga customer namin kung saan kami, saan daw ako, ba't daw ako sarado. Tapos, ayun, nahanap-hanap tayo ng ating mga customer. So, kung nagtatanong din sila kung bukas na ba ako, ayun, di ba? Patatas, ilan po? Opo, kailang medyo mahal po patatas eh. Bali, kaya mo naman. 16 pesos. Ang mahal po ng patatas. So, yun ang ating first customer sa ating actual bentahan ngayong 6 ng hapon. <laughs> So, ayan. Yung nga pala guys, yun nga, continue ko. Yun, di ba may time talaga guys na parang naiinis tayo pag hinahanap tayo. Noon yun guys ha. Parang ganoon ako, sabi ko, inisip ko. Sasabi ko sa asawa ko, ano ba naman yan? Parang wala naman akong karapatang magpahinga. Parang gano'n. <laughs> Nagrereklamo. Kasi parang hahanapin ka ng mga customer. So, na-realize ko guys na dapat pala thankful ako sa kanila kahit lumalabas kami, hinahanap pa din kami. Hinahanap kami, bakit sarado kami, tinatanong kami ng gano'n. So, dapat thankful tayo, ano. Huwag tayong masungit. <laughs> May customer tayo guys. Wow, ganda naman tong driver na to.
Yun guys, load tayo, mag-gcash tayo sa ating customer. So yun guys, nagpa-gcash. Inutos lang din, kaya lang kulang ng dos, hindi ako pumayag. So 100 yung papaload niya, kaya lang kulang yung pang, ano niya, yung pang charge. So hindi ako pumayag. So binawasan na lang yung, <laughs> binawasan na lang. So nandito pala ang aking OTP. 5 to 1240. So utang siya sa akin, kaya lang may utang pa rin hanggang ngayon, mga ilang pinadinig ko sa <laughs> taga-barangay. Sabi, papabarangay ko na ito, di nagbabayad sa akin mga ilang buwan na. <laughs> Kaya nung magkukulang pa ng dos yung charge niya, di ako pumayag, no? Sabi ko, may utang ka pa, di ba? Pag binayaran, puro ka nga promise, tapos utangin mo naman yung dos, di ba? Kaloka. So, 6:10 na guys. Ayan. So, meron tayong tatlong customer na. Kalating po. Mag-ano muna tayo. Ating pang 4 customer. Kailang utang yun guys. Kalahating boteng mantika. So, kalahating bote ko guys ay 16 pesos. Skyflakes. Skyflakes. Anong Skyflakes? Walang palaman. Sino kakain nito? Ikaw? 2, 4, 6, 8. So, 3 pesos nito. Nag-school ka ba? Bibi ah. Yung tinapay niya. Nga, balik tayo. Yung mantika kanina half, 16 ang kalahating bote. Tapos, utang yun guys, pero yung umutang na yun, every week nagbabayad yung ate niya. Kaya, okay lang. So, meron tayong mga customer na magaling talaga magbayad, pero yung mga hindi, wala na talaga yun. Hindi na talaga. Hindi na nakakaulit kahit piso or dos. <laughs> Yung katulad kanina, di nagbabayad hanggang ngayon, di pa nagbayad. So, mga ano na yung 7 buwan na ata yung utang niya eh. Sabi niya, maghuhulog daw siya bukas. Niwala ko sa'yo. <laughs> Lagi ko na sinasabi ganun. Puro ka na lang, ano, puro ka na lang hulog-hulog, di mo naman tinutuloy. <laughs> Nakakainis.
Oh, may kwento ko lang guys, ano, nagpabili ako kahapon ng mga debote. Kaya lang yung itong binibilhan naming supplier ng mga debote. Ewan ko, ano nangyari sa kanila, parang wala na silang ano, mga tinda. Pakunti-kunti na lang. So yung nabili namin, ang pinapabili kong debote na maliliit, dalawang RC tsaka isang maliit na Coke. Pero ang na ano lang, ang bumalik dito, kalahating RC tsaka kalahating lemon. Tapos, yun lang talaga guys. Tapos, mga deboteng malalaki, wala. Wala din. Tapos, wala din silang mantika. Yung kailangan ko ngayon kasi wala na akong mantika guys. Pero wala silang stocks. Di ko alam kung anong nangyari sa kanila. So, maghahanap kami ng iba pang supplier. Dalawang patatas.
11. Sa sibuyas.
Isang sibuyas.
5 pisong luya.
5 pisong luya.
5 pisong paminta.
Durog pino.
Durog siguro. Kaya lalagay yun.
Durog lang. Ganito kaya?
Ay, yung pino.
Pino na. 5 piso.
Oo.
Ano pa?
Saan na lang magulang ngayon?
Hindi ba mag-kay Carlo?
Oo. Ay, bigas.
Ilang kilo?
Papasanin ko na lang.
Ah, baka yung isang ano kay Crisel.
Ikaw bayad yan.
Ito ko yung 16 isa ko ha.
Ha?
16 isa.
Oo.
32. Mahal kasi si ano.
Hindi niya, 17.
32, 8, 17 kay ate, ano, sa 5, 5, 50.
Hindi niya, 17.
Ano talaga
Eh, mo, bakit dito kami pawang ko.
ano? Hindi ba piso ba soft drinks?
Hindi pwede yun.
Ha?
Hindi pwede yun.
Hindi na pwede.
Hindi rin, masama yun.
Ano tatay mo?
Hindi rin yun.
Pwede. Maliit lang. Okay. Anong bawal sa'yo? Soft drinks. Ano, nagkayo ka na naman.
Makalaya ko yun.
Ay, kakalaya.
Dali mo yan. Okay. Isunod mo.
Magbubuhat si tatay mo ng ano, bigas.
Huwag kaibigan.
Ikaw bubuhat ng bigas. Ayan guys, may kumuhang bigas. So, yung mga customer nating magagaling magbayad. Kumuha siya ng isang sweet coco na half, ano, tag 25 kilos ba? Half sack.
Hawakan mo na lang.
Dapat natin pala.
830. 40. 840 up. Hindi, dyan na lang.
Magkano ba kanina?
120, tsaka ano, 160 lahat.
160.
Sabihin mo lang, 1, ay, hindi mo pala, 5.
Magkano ba yung candy?
Anong ano, segunda?
Magkano yan?
1,
Pwede nga yun. Magkano ba ito?
ano?
Ayan ang kulang na. Ilang ko lagyan mo? Ayan ang kulang na yung pamilya.
Yan, ano? Sugar white.
Magkano ba ito?
43. Oh, 23.
Hindi kulang ako.
23, tsaka 43.
17.
66, magkano yan?
Hindi, hindi, hindi. Hindi mo ito.
And no, 53. Ito.
17 lang yan.
17.
Para
26. Ah, ako lang. 26. 43. Sa kanya. Iba-iba ang price. Minsan may iba na mapunta sa ko, may mura siya, mura siya, mapunta ko.
Yung
Ah, 9 na sa kanya. Oh, maliit lang naman talaga sa ano sa cream soap eh.
Sa iyo 9.
8. Oo, maliit lang talaga kaya mga binababa ko yung mga bilis sa benta. Bilisan lang. Lipat natin camera guys para hindi naman masyadong, pag dito kasi sa harap, masyadong baka maiya yung ating customer. So dito na lang muna. Yes!
Ay,
Buo. Buo. Ilan?
hindi pala. Dos.
Dos lang. Dos. Two petot.
Umutok pala pero yung tsinelas.
Ha?
Pagka crocs, pagka crocs, yung suot ng tsinelas, umuutot.
<laughs> Tumutunog.
Umutot kanina eh.
Tumutunog. Dos lang ba? Iba lang dami mo.
Akin na lang gusto ko.
Oh.
Ito. Isa na ito, isa na ito.
Baka kulang. Ano bang ano ninyo? Kunti lang naman.
Tayo gcash guys, 50 pesos lang, pero 5 yung charge ko dyan. So, nandito yung authentication <laughs> sa cellphone na to. Wait lang, parang wala pa pumapasok. Authentication. Ayan, meron na. Ayan. So, send natin sa customer. Uy, di talaga siya maano. Ayan. 50 pesos lang yan, guys. Send natin sa customer screenshot.
500 lang. Eh, hindi malabo ka. Eh, nakikisakto pagdating ko pa lang din ay sisigaw ko.
Yellow, isa ata. Opening pa.
Ano ko nasa OJT ko sa kuya eh.
Lima ata.
Eh, punta na akin dami. 500 lang.
Awi na si Justin?
Hindi pa ito.
Tagal.
3 months yan, 3 months.
5:15 po.
So, yung gcash ko guys, ginagamit ko, pwede naman gamitin eh, kahit dalawa yung cellphone mo. Pwede mo siya i-log in dito, i-log in mo sa isang cellphone. So, ito talaga yung cellphone na to, yung gamit ko na to guys. Dito talaga yung gcash ko, yung pang-load ko. Pero, since bumili ako ng isa pa guys, para at least kung like, nagba-vlog-vlog ako, <laughs> di ba? Hindi ano, kinokonek ko lang. Data lang kasi gamit ko dito guys. Kinonek ko lang siya dito. Yan. Gumawa ako ng yelo, pang yelo. Ayan. Konti lang yan, mga ilang peraso lang lagay natin doon sa ating ref. Kasi, konti na lang ang ating yelo. Ayan, puro mga yelo na to guys. Kahapon lang to nilagay pero mabilis lang ito mag-yelo. Ayan, buo na siya. Medyo ano guys, hindi kalakihan ng ating yelo. Ayan o. Kasi, ganyan siya. Kasi ano, mineral din siya eh. Ayan. So, lagay na natin ang ating, ano ba, kapalan ng yelo dito. Lagay na natin yung ating mga nagawa. Kasi, dalawa. 4, 6, 8, 10, 12. So, yung nagawa natin guys ay 14 piraso lang. Ayan. Kasi, hindi na siya magkakasya yan. Oh. Mahirap na siya tanggalin pag ano. Pag, tawag dito, pag, ano, pag na, bububutin mo siya pag matigas na. Kaya ayan, ganyan lang siya. So, ayan o. 14 piraso. So, bukas niyan guys, dito, yung ito, yung nasa unahan, mabilis lang yan mag, ano, mag-yelo. Tigas na agad yan. So, ito naman nandito. Ito naman yung ililipat natin dito sa freezer ng ice cream. O, diskarte talaga tayo guys. Para makita. So, yun, ito yung aming ice cream. Yan guys, yung ice cream. Madilim. Ang ating frosty. Lagay natin dyan. So, yellow naman to. Hindi na, yun na matutunaw yan. So, yan. Lagay natin. Puno-puno na. Lagay na. So, ayan. Madami pa tayong ice cream. So, sara natin. So, time check. Ano na? 7, 8. Maya-maya guys, mga alas 8, sara na rin tayo ng tindahan.
Cash in ulit tayo guys, 200. Send tayo ng 200. Sending. Ayan. So yun guys, 7:58 na ng gabi. Ayan, 7:58. Dito naman, 7:55. Oh. So magsara na tayo guys kasi bukas may pasok. So kahit ilang oras lang ba? Kasi alas 2 ako nagbukas eh. 3, 4, 5, 6, 7, 8, mga 6 hours. So kahit papaano, madami pa rin tayong mga customers. Ayan. So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye. So, magsara na tayo ng tindahan. Okay, guys. Ayan guys, may bibili. 5 Marlboro.
Saan ba? Anong number? Ay, i-send mo lang sa akin. Oy, dali na ba? Pasok. Inagbita na. Iba na. Wala, dapat lagyan mo ng ilaw. Kasi baka
Send mo sa akin ha.
Ay, tama, 65. Ay, 60. 55. Oh, 60. So, another load, 50. Hindi ko na punasan na.
Hindi naman yung bote, hindi naman yung alikabok yung laman.
50. 370. Kaya Alvin.
No.
Magkano?
Tandaan. Live ka pa.
Oo, nagbablog ako. Yun sa dito, si
Oo, yun sa akin.
110. Kopi ka, pasok! Load, load. I-load ko na lang.
Ano yung sa akin yung naka-register na?
Register. Pasok na, pasok. Ayun ako eh. Ay, pasok! Kopi ka, pasok na dito. Atar, pasok na, kakain tayo chicken. Shh, kakain tayo chicken. Dali na. Shh, kakain tayo, dali. Atar, halika na, kakain tayo. Atar. Ay, wag ko sa inyo ang dalawa. So, ayan guys, nakabenta pa tayo ng kalahating Red Horse. So, kalahati ko guys, 360. 60 ang isa. Tapos, dalawang yelo. Tapos, may nagpa-load, 110. Ay, 110 ang charge. O, diba? <laughs> So, balik na tayo sa ating bahay. Ito yung aming bahay guys. Oh. Medyo, dami kong liligpiting mga damit. Ayan, so nagluluto ako.